Maaasahan at masasandalan sa oras ng pangangailangan. Yan ang tunay na kaibigan. Sila din ang magpaparamdam sa iyo na hindi ka nag-iisa dahil sila ay kakampi sa bawat pagsubok. Sila ay kasama sa lungkot at saya. Sa panahong pinanghihinaan ka ng loob, andyan sila upang kalooban mo ay palakasin at patatagin. Sila din ay magsisilbing gabay mo para maging mabuting tao dahil di nila kukonsintihin mga maling gawa mo. Aalalayan ka sa mga bagay na hirap kang gawin. Handa silang turuan ka sa mga hindi mo agad maintindihan. Mapalad ang sino mang may tunay na kaibigan dahil sila ay mahirap hanapin. Kaya kapag dumating sila sa buhay natin, sila'y ating pahalagahan at alagaan. Ang tunay na kaibigan ay isa ring kayamanan na maituturing dahil ang pagmamahal nila ay di matutumbasan ng anumang halaga. Sa mga tunay kong kaibigan, maraming salamat at mahal ko kayong lahat.